Oh, yung giant nating sayote. Ayan, pwedeng panglaban nito sa competition, no? Tingnan natin. Walang daya, naka zero. two point seven. Ayan, two pounds siya. two pounds and seven point three. So, tingnan natin kung ilan yan sa kilogram. Kasi na ano to sa pounds or kilogram. Ayan, oh, isang kilong mahigit. Grabe, oh. Ayan, oh. one thousand one hundred thirteen grams. Ayan. Ayan, ang laki. Ito yung sayote natin, oh. Ayan, oh. Ah, nangunguha na ako. Marami na kami nakuha rito. Ayan, oh. Ang lalaki. Ito, oh. Ayan, oh. Isang dangkal mahigit, oh. Ayan, oh. Ito, ito, oh, kalaki, oh. Oh, ayan yung sayote namin. Hello everyone, welcome sa channel namin, Kitchen Pinoy. Ito yung sayote natin dito. October twenty twenty-four na, guys. Ayan, mga idol. Ayan, oh. Oh, wala na yung mga ampalaya natin, namamatay na. Yung mga ibang gulay, namatay na. So, yung natitira na lang, ito yung sayote. Ayan, oh. Sayote yan. Um, ano yung sayote, eh? Talagang kinukuha na niya lahat yung ano, yung lugar na ano, uh, <laughs> hindi niya sa kanya. Pero patay na yung ampalaya namin. Uh, medyo buhay pa pero uh, ano na siya. Um, uh, wala na rin siya. Oh, ito yung bunga niya. Ayan. Uh, short video lang to, guys. Yung mga bago sa channel natin, subscribe na kayo and then ring the bell para sa notification, yung bell para pag may bago tayong video ay mapanood nyo kaagad. Ayan, oh. So ito, ayan, oh, nakakuha na ako. Ayan, oh. Mamaya titimbangin ko ito kung ano, uh, itong mga malalaki. Ito talagang giant na sayote ito, oh. Ito yung sayote na may uh, prickly chayote ang tawag nila dito. Uh, nakakatusok ito uh, pag ano, pero kailangan mag-gloves ka minsan pag ano. Uh, pero parehas lang ang lasa nito doon sa makinis na uh, sayote. So ito, oh, wala itong makinis, oh, walang ano, wala siyang, ah, meron ding mga ilan-ilan. Oh, ayan, oh, ang laki, oh. So eto, ang lalaki. Um, marami na kami nakuha rito. Uh, uh, siguro mga almost one hundred na yung nakuha namin. Uh, bali mayroon kaming uh, two, four, six, pitong uh, puno uh, ng sayote. Ayan yung uh, puno niya, oh. Ayan. Ayun, oh, may mga bunga pa dyan sa uh, baba. Ayun, oh, ang laki, oh. Uh, as in malaki. Eto. Ayan. Ang lalaki. Oh. Eto pa, oh.
Ayan oh. Mga jumbo size ang mga ito, mga hybrid na sayote ito. Ayan. So marami pang maliliit. So hindi ito mamamatay hanggat hindi mag-pro-frozen. Uh, palagay ko mayroon pa kaming mga dalawang linggo bago ito mag-umpisang uh, bago mag-umpisang uh, mag uh, uh, lumamig ng husto. Ayan. Ito, dati may kamatis dito. Ayan. Uh, ito nandito na sila, pumunta na. Ayun, may kambal pa doon. Uh, nagkambal-kambal pa ito, ayan oh. Ayan. Oh, palaki na sila. Uh, makakaabot pang mga yon bago lumamig ng um, husto rito sa amin. Kasi apat ang season namin dito. Uh, parang yung sa Kanta ba, winter, spring, summer at saka fall. Uh, taglagas na ngayon, fall na ngayon. So, ayun, may mga bunga pa dyan. At um, eto, ayan. Um, mar- maraming bunga to. Uh, masipag siyang mamunga. Sayang kung parang Pilipinas lang sana ang weather namin dito. Ayan oh, mayroon pa doon. Uh, maraming maibubunga ito. Ang sabi nila, makakapagbunga ang isang puno ng mga between seventy na piraso pataas. Uh, yun ang sabi nila. So, uh, hindi ko pa naman nasubukan dahil talagang uh, ano, ano kami dito eh. May winter kasi kami dito. So, eto may mga maliliit pa oh. Kung siguro ang weather para sa Pilipinas o Baguio na hindi nagpre-pre uh, nagkakaroon ng uh, uh, frozen dito, uh, makakapamunga ang isang puno nito ng at least mga sixty sana. Ayan oh. Ayan, nasa lupa na oh. Ayan oh. Ayan. Nasa lupa na sila. At dito, umakyat na rin sila dito sa may uh, sayote namin. Oh. Ay, <laughs> uh, persimmon namin. Ayan oh. Ayan. Ito yung persimmon natin ano. So ito, ayan oh. Kambal pa ito. Kung hindi, hindi ka naniniwala, ayan oh. Oh. Ayan oh, dikit. Ayan, kambal. Kambal sila. Oh. Oh. Ito yung Saijo persimmon, Japanese persimmon yan. Um, yung anim na sayote namin nasa lupa. Ito, na, na, marami akong nakuha kanina rito eh. Um, ayan oh. Ayan. Ah, yung isa nasa paso. Yan yung isa na nasa paso. Ito. Ah, experiment ko lang yung nasa paso. Ah, pag ano na dumating na yung talagang malamig na, puputulin ko siya diyan at ilalagay ko sa garahe namin. Ipapasok ko siya doon. Hoping na makasurvive para next year. At um, mayroon na naman ano, may tanim na uh, sayote. Ayan, oh. Ayan. Marami pa siyang bunga doon. May nakuha ko kaninang dalawa rito pa. Ah, ayan, ayan yung kambal, oh. Ewan ko nakikita. May araw kasi doon. So, ayan. Ang lalaki, oh. Oh, ito, umakyat na sila rito. Nako. Mm. Ang tagal na kami nag-uulam ng ano, mga isang buwan na siguro. Kasi nag-umpisa itong mamunga nung first week ng uh, September. Ayan. Ayan, ito. Ayan, oh. Ayan, dati may tanim kami dyan na sigarilyas. Ayan. Uh, yung sili natin, oh, Filipino sili yan. Uh, lumalaban pa. <laughs> Buhay pa siya. Ayan. So dito, ginawa lang namin itong temporary na akyatan niya dyan kasi bumabagsak sila sa lupa. Kaya ngayon, ang dami naming napakinabangan. Nag-spend din kami ng, kasi marami naman akong tabla dyan. Uh, kinat ko na lang. So, eto. Oh, laki oh. Yan. Bata pa yon, lalaki pa siya. Oh, eto oh. Yan. Pag bumaba sa lupa, hindi siya masyadong nakakalaki. Mas gusto niya yung nakabitin siya na ganyan. Uh, pag sumayod siya sa lupa, um, hindi, ano, hindi siya masyadong kalakihan uh, tulad ng mga iba. Ayan, yung mga maliliit dito, galing yan sa mga baba-baba na ganyan, bumababa sila. Pero may mga nakakalaki rin, pero ano, ayan oh, dami. Dami na ibunga ito. Ito, <laughs> ginawa lang namin, no. Ang papayat nga nung tabla, bumabagsak na siyang gano'n, no. So, ayan guys. Oh. Share ko lang yung sayote natin dito sa Amerika. Ayan. Grabe, oh. Okay guys. Salamat at God bless everyone. Okay.